Naman, naman sakyanan, duha ka buok.
Itong lalaki ba, nisulod ra ba?
Dili, barag mao ni siya oh.
Dili. Wala siya?
Oh.
Dili, nisulod.
Ha?
Uy, tao da.
Na siguro kumpleto na ang motor na may ilang mga gamit tanan oh.
Tawag. Tawag.
Kaya madala na eh.
Di na madala ni, paugnaw na ni, pero kamusta ka?
Ha?
Ita.
Ay, nas sunog diri sa Lopez Compound, guys. Naay duha ka sakyanan og isa ka motor dito oh. Sus, Ginoo ko. Ito, ito ni uncle nimo. Ay, sa man ito.
May gibungkag ni Julius
Ito, ito ni uncle nimo.
Ay, nisulod ba? Kisa to nisulod kanina?
ng iyang kuan.
Na ba yung sulod? Na yung sulod?
Huwag na nisulod balik.
Si kuan, si Suelo.
Murag na ni mga napay tao siguro diya kay na may mga gamit. Ay, nasunog paita. Sa mga tagtungod ani. Hey! Apil ugnaw sakyanan. Uy, Ginoo ko. Asa.
Ay, tao diya.
Kay nay tao diha? Nay tao diha? Naman naman sakyanan duha ka buok.
Itong lalaki ba, nisulod ra ba?
Dili barag mao ni siya oh.
Dili. Wala siya?
Oh.
Dili, nisulod.
Ha?
Uy, tao da.
Na siguro kumpleto na ang motor na may ilang mga gamit tanan oh.
Tawag. Tawag.
Kaya madala na eh.
Di na madala ni, paugnaw na ni, pero kamusta ka?
Ha?
Ita.
Ay, nas sunog diri sa Lopez Compound, guys. Naay duha ka sakyanan og isa ka motor dito oh. Sus, Ginoo ko. Ito, ito ni uncle nimo. Ay, sa man ito.
May gibungkag ni Julius
Ito, ito ni uncle nimo.
Ay, nisulod ba? Kisa to nisulod kanina?
ng iyang kuan.
Na ba yung sulod? Na yung sulod?
Huwag na nisulod balik.
Si kuan, si Suelo.
Murag na ni mga napay tao siguro diya kay na may ilang mga gamit. Na napay motor dito oh. Na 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 nawag.
Kasi naman bumbero. Ikaw to ning gawas din na boss, mga anak. Ito ning gawas din na ikaw to. Kuntinya sa mga anak. Ah, bi mo na nisulod balik ba?
Ay basta yung sakyanan ba buto. Init kayo paita. Tinga ko ba kusog na making ugdaw bay?
Di mana wala kay nine one.
Ay, nananawag. Video video lang tani kay nananawag.
Asa si Juliet?
Asa mo nga balay sir? Ay mo ani Andrea dili ni wala, wala ka kaila kung kinsa ni. Ato silingan niya, silingan. Na siguro sila diya. No, kay naman lang mga gamit oh.
Lo, ay bao.
Na ilang mga kuan ba? Na ilang mga sakyanan oh, kompleto. Bago ra ba yan yung sulod ni? Kanao kanao.
Di ko makapaduol eh.
Ayo, di makaya. Kaya paduol. Na wala. Ad. Ita.
So, ang sakyanan? Sakyanan ang sunog ko?
Oh, duha. Oh.
Duha ka sakyanan? So, duha ka sakyanan guys. Sunog. Buto ni Dre aron na. <laughs> Dan, may less than na no. Sakyanan no, duha ka
Yan, lagob tayo.
Sus, kuyawa. Puro kay mo kutsi, wala nimo dali madayon.
Wala. Ta- Paspas kaayo nag-spread dito. Na nasunog na ibabaw.
Dapat ang ibabaw mo nasunog unta pero ang kutsi mo na. Taranta kang
Wala may kabalo sa
Sayanga sa kutsi mo madadala. Madayon.
Ang sakyanan guys. Sunog.
Okay guys. Update ta sa sunog na sir oh. Sir, sa imong sulti diri sir. Wala pa bago siyang abot.
Din nato no. So kini na namaligya pa tayo car wash bindo, puming bindo. Natay two in one. Napot tayo liquid dispenser ha. So mo kini ako mga halin namin sa Shopee account namon. So katong mga bashers nato sa sunog ha. So ayo pag bash bash di man pud nako tumatabang gayo. Tabangin ako niyo palit be. So mga bashers nata diri sa Lopez Compound ha. Natay naka-ready dito nga two in one duha ka buok. Actually kanang isa halin na na og separate boxes nga puming. So mga salamat kayo. Ay mo ni boss bi maluoy mo palitin na lang ko ninyo. Sige, salamat, salamat.
So na, dito to dapit atong nasunugan no, location. Lopez Compound, La Filipina, Yakar Street ha. Mao to dito ang banda nasunugan no. So pag-adto na ko ganina, init na kayo, lisod po kayo magpakwanta. Pero pero, so palitin na ko niyo og car wash bindo, foaming machine, foaming bindo, nata liquid dispenser or mantika bindo nata ha. Salamat.
Abot. Kini oh, kini goy, unsay imong nasulti ri goy? Wala la siya masulti. Kuan siya, speechless siya sa na mga nahitabo. So mao ni mga update na to mga sir no. So duha ka sakyan na ugdaw jud na isa ka motor dito. Ang mga audience oh. Mga audience. Uh, hi dong, hi dong. <laughs> Hi dong. Yes. Ah, dito, may gani. So secure ba pod, wala man po nada angol nga tao. Oh, nasunog daw ilang car. Salamat na lang po na walay tao na ano. So itong mga bashers na to diya ha. So huwag kayo magpahiro-hiro ta. Ah. Yun si Busing, action yun siya kanina. Kaso wala lang jud na yabi ang sakyanan mo to ani nago. Oh. Dang. So luoy gyud. Oh. Napod si Sir dire, oo. Vlogger. Ano tong update?
Karon sa Tagum City.
Oh, nasa sa karon sir?
Oh, sunog dire sa kuan.
Oh, mo na ako reporter guys, ni ano si Sir.
Lupi, ano na, Lupis na, Lupis.
Lopez Compound, Lopez Compound. So, kay gani wala na daw to ilang kon ano, na kon pagamay ba. So, ang sakyanan bag-o na isa diri nga bag-o pa kay nga sakyanan guys. Sus, ug dawa gyud sa sakyanan eh. Kay matabok tabok ta dito guys para kay mga chismoso man ta dira. Oh, okay, kainit. Oh. Init sa palibot eh. So, tara. Ito mga audience, mga audience. So, isa sa sakyanan ani guys na yung mga bag-o pa nga sakyanan eh. Ay, mag bago pa ni impas. Oh, mo ingon ni sir.
Kani si Kanhan daw ni palit ani.
Okay ni si Kanhan. Kanya makikonkuha lang ta diri. Si Kanhan daw ni, moingon tong isa. Ni bago pa na impas ni. Ha, da. <laughs> Hinundan. Kalayong hinundan lang ni kalayo. <laughs> So, oro to. Salamat. <clears throat> Kalayo ang sunugdanan na ni, kalayo. Unsa na da sir?